Hi guys! Good day! Hi guys! It's me, and God bless you. Hi guys! <laughs> Ayan, so alam ko kaliligpit ko lang ng mga panipaninda natin eh. Nung kailan eh. Alam ko malinis na yung area na yan eh. Ngayon na naman is, ayan na naman. Yung ang dami kong ligpitin pero tinatamad pa rin ako hanggang ngayon dahil ang dami kong lakad, ang dami kong pagod, ang dami kong antok. Ayan, so ito yung namili tayo sa may Commonwealth Market, mga candies. Ayan, hindi ko pa talaga siya na liligpit. Kahapon pa to. Ayan, no, yung mga candy candies, tapos mga cheap toys. And then another na tawag dito, delivered from Puregold. Ayan, nakabox pa rin yan. Hindi ko pa rin siya naliligpit. Tapos may parating pa na naman ako ng Puregold ulit. Kasi namili ako kanina. Ayan, yung mga Alfonso natin. Naghahakot-hakot ako pa isa-isa, guys. Ay, pa dalawa-dalawa kada isang linggo kasi mukhang nagpapahirapan magbigay ng mga wholesaler ng Alfonso. Ayan yung ating mga pinamili sa Commonwealth Market. And then yung itlog, isa pa to. And then Mercury Drug, mga gamot. Ang dami ko ligpitin eh. Ang dami pa rin ligpitin dun. <laughs> Sa may, ang tawag dito, lababo. So, buti na lang si mama gumawa na ng mga ice tubig and yelo. Ayan. So,
Pabili.
Ana!
Eh, magkano to, lima?
Lima! <laughs> Ayan. And then, ang ating status na ating tindahan. Titingin ko, Jorn. Ayan. So, alam ko rin, kakapamili ko lang ng mga chichirya eh. <laughs> Dos.
Dos yan.
Alam ko rin, nag-stock na tayo ng ano eh. Ng sa harapan eh. Alam ko rin may mga chichirya pa tayo nandyan eh.
Hindi, wala.
Diba? Eh, chin chin. Diba? So, ibig sabihin yan, maganda ang flow ng ating at bonggang-bongga ang flow ng ating tindahan. Dahil, ayan, madali siyang maubos, madali siyang mabili, no? May pampuhunan, labas-pasok, labas-pasok. Eh di, good, very, very good. Excellent ang ating tindahan at maganda rin ang inyong tindera. Eh! <laughs> Wala mo nga yung ano mo, kapatid mo. Nagba-vlog ako eh.
Magkano ba to?
Dos. Mga bata. Eh, si Jeresano yarn.
Isa lang. Isa lang.
Yan. And then, ay, Chinchin! Ang iyong trabaho dyan, yan, si Chinchin yung taga ayos ng mga bote-bote ko dyan. Kasi may pangmerienda naman yan pag nag-aayos siya dyan. Syempre, pag may tulong yung bata, bibigyan ko. Pag mabait sa akin yung bata, bibigyan ko. O, diba? Ganun ang sinasabi ko sa mga bata dyan. Kasi minsan talaga, ang dami na natin pagod, di na natin naayos o nagagawa ng maayos.
Ano, tatlong camel.
<laughs> Ayan. Ako ba tatlo, oh.
May bilog. Ganyan yung ano mo? Hindi ka nakikita.
Oh. Yan. So, 100 ng kanyang money-money. A.
Please,
50. 70. 19, 20, 30. Oh, tama ya. Yan. So, ang dami ko na.
ilagay ko ng mga bote doon.
Oo. Pagliligpit mo na yung pa konti-konti yung mga bote dyan. Alisin mo kasi yung upuan dyan, baba mo dun.
Doon.
Dyan lang. So, yan lang yung ating update sa ating tindahan. Kahapon yan, nagpapuno ako ng mga debote natin. And then, yung stock room natin, ayun, update ko lang kayo, no? Ayan. So, ito yung Nescafe. Ano to, creamy white. Ayan, tig isang box, dalawang box yan. Ito, puro Magic Sarap ulit kasi merong promo si Puregold. Ano ba? Ay, ito pa pala, may mga chichirya pa dito. Ayan. So, magulo na naman yung ating stock room, guys. Kasi hindi ako nakakaakyat. Ang dami nating garapon na naman na itatapon. So, tinatapon ko na yung mga garapon ko. Pag may humihingi ng mga kapit-kapit bayan, binibigay ko. No? Ito, okay pa naman. Marami pa rin naman tayong ano. Yun nga lang, ang bilis maubos ng mga ano natin, pangbata. O, konti na nga lang ulit yung mga garapon-garapon dito sa harap ng aking tindahan. Kaya wala akong tapos kung magligpit ng ating tindahan. Mga pinamimili natin. Ayan. So, yan. Ang ginagawa ko talaga, pinupuno ko ng pinupuno yung ating tindahan. No? Kahit konti, ay, kahit meron pa. And then, dun nga, dahil may ahente na tayo kay Puregold, kung ano yung mga sales nila or may mga promo na mga paninda nila is, ayan, nag-a-avail-avail na rin tayo. Kasi nga, palapit na ang December. So, nakaraang taon, ayan, medyo nahirapan tayo sa mga stock sa mga stocks. Kasi nga, merong mga wala na, paubos na, or ano, pahirapan maghanap ng mga paninda kapag ano, December, tapos pagpasok ng taon. Ayan, kaya yan, Paunti-unti nag-stock tayo. Kung ano yung promo na alam mo namang fast moving, ayan, kuha ako agad kahit naka ano lang yan dyan. Okay lang, basta ano, hindi tayo nauubusan ng ating mga paninda. Alam kung fast moving naman yon. Ayan. Ayan, pati yung nakabalot kong, o yung ibabalot kong tuyo. Hindi ko pa maibalot-balot. Diba? So, marami nga akong gawain, guys, na hindi ko pa naayos. Ayan, ayan. So, pa-chill-chill lang muna ako dito. Mamaya-maya pag sinipag tayo is, ayan, may pang inasal ano ako, chicken oil na binibenta. Worth 25 pesos lang naman yan, guys. <laughs> Binabaan ko na ng 25. Pero palugi na ako doon sa 25 pesos. Para lang maubos yan. So, ayan na, yung medium diaper ko, wala na rin, oh. So, mag-i-stock. Magre-restock-restock tayo. Pati mga panapanabit. Ayan. Sino ba yan? Ah, si Abby ba? Yan. Hoy, unti-untiin mo lang.
Hindi yan. Tara.
Yan.
Suka nga, te. Sa mantika.
Maliit lang?
Oo. Kano yan?
5.
Sa mantika, maliit.
Buti na lang kagabi, may narepack na ako ng mga mantika. Ayan. Kaya bawas gawain natin.
Ito nga po.
Alin, Lifay, patingin ng pera.
Ito.
Ah, tingin pera, bebe.
Ito nga.
Tingin nga pera. Ah, ito bala. <laughs> Bulag. Ah, sige, nakuha na isa. Isa lang ah. Yun lang. Hati na kayo doon kasi 5 lang pera nyo eh. O, hati na kayo dyan ah. Ano sa'yo?
Ano, ballpen?
Yung may sulat, char. <laughs> Yung may sulat, black, char. Panda. Panda, panda. Ang ballpen ko is 8 pesos. Yan. Ah.
Ayoko niya.
Ay, ayaw mo. Ano ba, sign pen?
Hindi, patingin kasi ako. Ay, yung pamangkin mo maarte.
Ay, ayaw kong makita.
Grabe siya.
Andiyan na yung ballpen na isa. Ayan.
Dito, babalik.
Ilan?
Limang kami.
Ah, kuha lima.
Ano pa yung sign pen mo? Dapat tingin lang. Can I see? Can I see?
Yan, konti na lang yung ating sign pen. Pero may binili na akong sign pen.
Vlog mo rin ako. Huy!
Lo. Yung pamangkins. Pamangkin!
Yan. So, medyo walang ganon tao. Ayan. Nagsushooting-shooting lang yung iilan lang na mga kalalakihan, kabataan. Lo. Hiya yarn.
Ako sumikat ako, guys.
Hey! <laughs>
Bye!
Ayan. So, yun lang guys. Update ko lang kayo sa aking tindahan. Thank you for watching. Keep safe everyone and God bless you all. Bye! Ano yan?
Ice water.
O, diba? May ice water. Ice water. Shout out kay Kuya Elden. Eh! <laughs> Munta nga. Pa-AA pa, ayan. Ah! So, thank you guys. Ayan. Kapag sinipag-sipag ako, paunti-unti, ayan. Magliligpit ako mamaya-maya. <laughs> Bye!